Agara namang nag-deploy ng tauhan at kagamitan ang Department of Public Works and Highways Quirino District Engineering Office upang magsagawa ng clearing operations sa mga lansangang apektado ng landslide sa Quirino. Kabilang dito ang Cordon-Aurora Boundary Road mula sa Sag- Sangbay at uh, Disimungal, Nagtipunan. Bukod dito, may clearing operations din na isinagawa sa N R J Villa Sur San Pedro, Cabua-an, Ysmael Disimungal Road mula sa Cabuan or Cabua-an at Ysmael Maddela. Ang hakbang na ito ay bahagi ng mabilisang pagtugon ng D P W H upang maibalik ang ligtas na pagdaan ng mga motorista sa lugar. Ang mga clearing operation ay patuloy na isinasagawa upang matiyak ang kaligtasan at maiwasan ang karagdagang aksidente sa mga apektadong lugar. Ang D P W H ay patuloy na nanawagan ng kooperasyon mula sa publiko habang nagpapatuloy ang kanilang mga operasyon. Inaasahan na sa lalong madaling panahon ay maibabalik na sa normal ang daloy ng trapiko sa mga nasabing kalsada.